Ang mga may karamdaman ay kaniya tinutulungan. Ang mga may problema ay kaniya pinapayuhan. Ang mga naghihirap ay walang sawa.
Po, suportahan po natin Dong Tigidong. Member po ng Team Malasakit. Wala po rin sawang tumutulong sa ating mga kababayan. Suportahan niyo po, Dong Tigidong.
Yung gamit. Yung pampers.
Dapat ako po yung magtakir
Ako ang tatakin, i-video ko siya. Kaya pa yan i-compress. Binutangan ko pa ng lana doon, oh. Binutangan ko ang asay ito, hindi na nagbibirik yung primero.
Ah, lagi na ba na
Kunin mo pa rin yung ano, langis.
maray ka sa mo larang punto. Gala ka di
O gano'n. Jakitan mo na siya. Ito pa yung isang pampers.
Ari kita.
Sa open court na lang. Baka gagawin niya yung stadium. Baka. Pati ulaan, sementado.
Gayon na lang.
Tapos swimming pool.
Ulaan talaga sa taas.
Oo, swimming pool.
Ay, swimming pool. Ay, nalango yan.
Ayun. Okay na.
Pagpigko gayud, kantes-kantes.
Oo, mga Olympic.
Mabusan namin yan pag ano.
Baka ginamit ang contest.
Swimming.
O aray, diretso liko.
Ari na kita ning. Ari na kita diretso pa.
O liko.
Ari to.
Agko paliko panso yan oh. Ato orok punto orok. O ato paliko.
Ay buko ato pa swimming pool na to. Ari na kita ning. Adi. Ha?
Kaliligaw na yan.
Malapit na? Ha? Lampas na? Nakalampas na kita?
Baka itong lilikuan at kung sabi ka mong patoo. Papunta pa itong sapa.
Nakalampas na daw tayo.
Ang mga may karamdaman ay kaniya tinutulungan. Ang mga may problema ay kaniya pinapayuhan.
Ang mga naghihirap ay walang sawa.
Po, suportahan po natin Dong Tigidong. Member po ng Team Malasakit. Wala po rin sawang tumutulong sa ating mga kababayan. Suportahan niyo po Dong Tigidong.
Sir Kagawad,
Magpapa-assistensya lang kami sa inyo.
hingi po kami ng assistance.
Taga-Baao po kami. Galing kami Baao.
<laughs> Ito po kagawad
Anong kuan niyo?
Mahapot po kami kasi yung, oo.
namin ito ng Baao.
Ito kagawad din po ito dun sa Baao namin. Pupuntahan kasi namin yung mga anak, yung nanay nandito kasama namin.
Nanay, ah.
Yung nanay, yung asawa ba ng lalaki, oo.
Si Helen.
Tapos, iano namin yung mga anak niya.
Ito po guys,
Ito yung mga anak niya, oh.
nagpapaalam po kami dito ngayon sa barangay sa Inagadian upang magkita-kita sila ni Helen.
Oh,
At nakausap namin po yung isang kagawad. Yan po yung kagawad, samahan natin tayo sa kagawad. Ito po yung kapatid niya si Magdalena. Tapos si Kagawad Loreta, ito po isang kagawad ng Kadilao, kasama namin. Ito yung ating van, Isuzu. Tuloy-tuloy na po tayo para makausap natin yung anak ni Ate Helen. Andito na rin lang tayo, o ang layo ng nilakad natin, para magkita-kita lang kayo doon sa kubo. Andyan yung mga anak mo, magmamano sila sa'yo, diba?
Makadiskanso muna ka.
Pahipahinga muna.
Tapos, muli man sana kita. Ano ka di mga Wala na sa
Babalik din tayo. Oo.
Nalulukon sa kubo.
Oo, welcome naman siya doon kasi yung isang kapatid din may-ari ng tindahan. Magandang umaga, Sir Ruel. Nandito na po kami sa bahay ng mga anak ni Ate Helen. Dito po si Itoy, yung pong may-ari ng van na inarkila namin. Bibigyan na po. Arkila namin sa kanya. Ito, tanggapin mo po, Itoy. Salamat sa ibalik mo mga gamit at ingatan tayo ng Panginoon sa ating biyahe ngayon. Ito, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 1,000. Maraming salamat ha, Sir. Salamat din po tayo kay Sir Ruel Lipat.
Maraming salamat sa ano, kay Sir Ruel.
Ayan, so ngayon po ay nandito kami ngayon. Dito lang ako sa labas. May kubo po dito. Pinasok naman namin po dito si Helen.
Okay lang. Ruel Lipat, sa mga Team Kapuso, Team Ruel Lipat, nandito na po ako at si Ate Helen dito po sa bahay nila Jacqueline, ang anak niya, si Jenny Lynn, yung dalawang kambal, si Patrick at si Paulo, at saka si yung isa pang anak niya, no? Nakalimutan natin pangalan. So lima po yun, lima, dalawang lalaki. Puro na po sila malalaki, may 24 years old, may 20 years old, may 18, saka yung dalawa ay 16, no? So, yung pong batang lalaki, napakalungkot. Kasi 2 years old pa lang siya, iniwan siya ni Ate Helen. Pero napaka madamdamin po ng aming tagpo dahil iyak po sila, pati mga anak. So, sobrang nalulungkot din sila, namimiss sila ang nanay nila. Tinitimbang nila ang sama ng loob at yung pagmamahal para sa ina. So nag-meet po yun, humingi ng tawad si Ate Helen, kaya ayun, sana magkaroon sila ng closure. Tuluyang gumaling si Ate Helen para makapagtrabaho, mabigyan ng suporta ang mga anak habang nag-aaral. Maraming salamat, Sir Ruel. Hanggang dito lamang po dahil andun sila nag-uusap. Hindi po tayo inalaw na mag-video kasi mga bata yung ibang anak. Hindi rin po inalaw ng kamag-anak nila. Kaya ayun, kinukwento ko rin sa inyo, meron tayong ipapadala sa inyong photo. Yun po ang ano ko ngayon, ang report. Mula dito po sa Sorsogon, sa Team Ruel Lipat, maraming salamat. Itong buhay ng mag-iina, kagawad, itong buhay ng mga anak, tsaka ang kanilang mga anak, at tsaka ng tatay.
Para mapanood kita sa YouTube. Yeah.
Kumusta po sa tingin nyo, ano pong masasabi nyo na wala silang ina at asawa sa matagal na panahon?
Siguro nasanay man na sila siguro.
Nasanay na po.
Siguro na
Natanggap na sa tagal, ano? Kasi nga, sabi nga, 13 years.
natanggap man.
O 13 years na. Kagawad, paki-explain mo rin kay Kuya Ramil kasi wala siya dito.
Siguro tanggap man.
Gusto ko rin sana mag-explain na pumunta kami rito para magkaroon ng closure, humingi ng patawad, tapos Mother's Day, humingi kami ng ano sa inyo sir, ng permiso na kayo i-video.
Oh, para nag kuan lang sila. Naghagad ki kuan.
Kahit kayo na lang po. Ha? Salamat sir. Kain po muna.
Kaya mo na ako.
Po. Okay, sige po. Ito po yung isa sa tiyuhin ng mga magkakapatid na lima. May tindahan po sila dito. Dito tayo bibili ng kanilang soft drinks. Ayan, sir. Soft drinks. Meron po tayong allowance para sa soft drinks.
Oo.
Salamat sir. Kayo po yung tiyuhin ng lima. Tiyuhin kayo.
Hindi, bale, yung pamangkin ng asawa ko yan.
So asawa sa asawa kayo tiyuhin. Ha? Yung asawa niyo po, tiyahin nila.
Oo.
Okay. So, salamat po sa pagtulong niyo dahil matagal silang walang ano, nanay.
Yan, sige po.
O sige, Mare, kakain na. Bigyan mo natin sila ng soft drinks.
Hello, magandang umaga po. Nandito na po kami ngayon sa may barangay ng Linagadian, Casiguran, Sorsogon. So dito po tayo mag-stop over muna upang humingi ng barangay assistance dito po sa ating kagawad. Ito pong si Kagawad, ano nga po sir, ang pangalan natin? Raul. Si Raul. Kaya po, si Kagawad Raul po ang mag-assist sa atin upang mahanap ang bahay ni Kuya Ramil, yung pong asawa ni Ate Helen. Si Ate Helen po, kung natatandaan nyo, siya po yung tinutulungan natin na may PWD at half body comatose. So ngayon ay pinapatherapy namin siya. Tuloy-tuloy na sana ang paggaling in God's name. At ngayon po ay Mother's Day, kaya binagbigyan natin ang hiling ni Sir Ruel Lipat. Humiling po siya kay Sir Ruel Lipat ngayong Mother's Day na makita ang kanyang anak. So lima po ang anak niya na nandito sa Sorsogon. Tatlong babae, dalawang lalaki na puro full grown na. 24 years old, 21 years old, mayroong 20 years old at yung dalawa pong kambal ay 16 years old. So imagine 13 years na po siyang hindi nakita, 2 years old pa lang nung huli siyang naiwan dito. Huli niyang nakita yung kanyang mga anak, kaya sigurado po magiging emotional, malungkot ang magiging pangitain natin dito. So kung papayagan po tayong i-video ang kanilang pagtatagpo, ay atin pong i-video, Sir Ruel, no? Pero kung hindi po, ito po ang aming kagawad ay magiging saksi na lang at mag-a-approve ng ating pagpunta doon. Salamat po, Sir Ruel, sa inyong pagtulot sa aming mga mahirap po dito sa Team Ruel Lipat. Bye-bye! Tiyahin niya.
Gusto pa rin. Kahit hindi na nakapunta. Gusto niya
Kung merigas, madalas na akong bali na siya sa
Kaya nga ni, ako, walang dali, walang dali.
Lang init magud ipigbaklay ta.
Pero hindi na sana ako. Pero nita ako sa santo. Ilog lang sa
Magpakasog ka.
Pero dilog mo na.
Sir Lipat, pauwi na po kami. Tapos na po yung aming mission. Nakita na namin si Ate Helen sa kanyang mga anak. Napaka-emotional. Napatawad na po siya. Sa aming pagtanto ko po, napatawad na siya. Lumapit sa kanya yung mga anak. Po yung aming entourage, si Mother, kasama namin, si Helen, kanyang kapatid, drivers. Kaya ano naman, successful naman yung aming lakad.